Okay, so yan, nandito na tayo sa Block one hundred eleven. So, ang hanapin natin dito ay tatlo. Dalawang one hundred twenty-one, isang one hundred sixteen na block. At ngayon, nandito na tayo sa Block one hundred eleven. So, ang hanapin natin yung lot twenty-eight. So, shout out kay Sir Rinaldo Tagle. Okay. So, eighteen. Sana nandito na. Pero, fifteen, sixteen. Ah, it, ah, sa kabila. Ito na yung ah, seventeen. So, ang, kali- ang sa likod niyan, ayun na yung eighteen. Block one hundred eleven. Iikot tayo kasi wala tayong madaanan <laughs> doon. Oh, meron na rin ano dito. Na-relocate pala oh. May grills na oh. May tao na pala dito. May na-relocate na. Okay. So, yun din yung Block one hundred sixteen. So, unahin na natin to. Baka nandito na yung Block one hundred sixteen, ah, lot twenty-eight. So, baka magkaparehas sila. Parehas yung ano. Ay. Nako, Rinaldo Tagle. Excuse. twenty-eight pala yung pinahanap ninyo. At saka twenty-seven, Block seventeen, Block sixty, Block one hundred eleven, tsaka Block one hundred sixteen. eighteen pala ito. So yung isa ay twenty-seven. Ito na yung Block sixteen. At uh, nalilito na rin ako kung minsan. Parang napuntahan na ata <laughs> natin to. twenty-five. So ah, hindi pa kasi may <laughs> itong puno na kano. Ayan. Ah, twenty-eight. Nakapag na ba tayo dito? Oh. Ah, Sir Ronaldo Tagle, ito na po yung ah, Block one hundred eleven, Lot twenty-eight. Shout out to sa inyo. So, hindi ko alam kung nakapag... <laughs> Gulat ako. <laughs> Akala ko kung ano, Jasmine, may gumagapang sa pako. Damo pala yun. Okay, so yan. Parang na-feature na natin to. O nga, no? So, ito yung corner lot. Ito yung uh, lot twenty-seven naman sa Block one hundred sixteen. So, ayan, oo.
Parehas kayong, parehas kayong corner lots sa dulo na nga lang pagpasok. Ayun oh. Punta dun sa pagpasok dito. So pa- parang pinaka dead end na kayo, dulo na ta talaga. So pagpasok nyo doon, kayo na yung pinaka-last na bahay. Katapat nyo yung uh, sa block uh, one sixteen. So kayo naman po, ito kasi yung block one hundred sixteen at ito naman po yung block one hundred eleven na lot twenty-eight at ito naman po yung block one hundred sixteen na lot twenty-seven. So yung po yung pinahanap po ninyo. Kaya magkatapat ho kayo. Kung kumagkaanak ho kayo, ayos na ayos kasi <laughs> harapan kayo ng bahay. So itong gilid ho ninyo, so yung kabila, private lot now. So may bakod na na bakal, diba? So kayo na talaga yung pinakalas. Kaya para sa akin, okay yung lugar na to dito ninyo kasi wala nang ibang pupunta dito kundi kayo lang. Di na pwedeng maging daanan kasi <laughs> bakod na, di na makakalusot to. Diba? So, yung magiging kapitbahay mo na lang, ayan, yung dito sa kabila na to, no? Saka doon sa kabila. Either yun doon, basta para sa akin ayos yung lugar ninyo kasi tahimik na. Kayo-kayo na lang yung mga tao na nandito sa block na to. Wala nang ibang pupunta pa na para dumaan sa lugar ho ninyo. Okay? So, yun. Go na tayo. Di na tayo papasok kasi hindi ko alam kung naano na natin to. So, ayun, isa naman. O sige, para <laughs> para makita nyo rin yung loob. So, ayan po siya. Ayan. Parang naano ko na nga ito. Pero, parang nagbago kasi. <laughs> Uh, ito naman yung lot twenty-seven na block one hundred sixteen. So, ito yung lugar ninyo. So, merong ipil-ipil. Ah, uh, tawag dyan? Hindi ko alam kung ano tawag. Basta ayan yan. Go na tayo. Parang nakaharang na ito. Dati wala eh. Ah. <laughs> So, okay na tayo sa one. Oh, meron pa pala. sixteen. So, one. Ay, hindi. Okay na pala yun. Hanap natin ngayon ay ano pa, one hundred sixteen, one hundred, uh, one hundred twenty-one na lang. So, dalawa dun sa one hundred twenty-one. Okay, so, ayan. Hindi tayo makakadaan dyan. So, gusto ko yun dun sa may kabilang Parkstone kasi yung daanan ngayon parang shortcut na, sementado na. So, dito, naka, hindi sinimento. At yun, shout out din sa mga na-relocate na dito dahil hindi nila ginagawang ah, tapunan. Eh, dara yun, oh. Sinusunog pa nila yung mga baso-basura. Diba? Gusto ko yun. Talagang naglilinis sila. So, hanap natin dito yung Ayun. Block one twenty. So sana ito. Ah, okay yun. Sa kabila, Block one twenty. So ito ay Block one twenty-one. So dalawa hanap natin. Bali, kanino to? Uh, anong lot? nineteen at saka twenty-eight. So ayan. Ito na yung Block one twenty-one. Hanap na lang natin ay nineteen and twenty-eight. Parang dulo din kayo. Sa dulo na. So, eighteen, nineteen. Ah, okay. Dito na yung nineteen, oh. Dulo na rin kayo. So, ang ginawa, isang halera na to, inisang block na lang nila kasi kadalasan pagka may ganito, ito, yung daanan na to, yung susunod na ba, yung daanan na to, yung susunod na bahay na ganito, ibang block na yan, pero dito, no, isang buong halirang mga pabahay niyan hanggang doon, eh, isang block na lang ginawa nila. So yun, nineteen, uh, one hundred twenty-one, block one hundred twenty-one, lot nineteen. So ito na po siya. Yung, eh, parang ano na nga natin to, no? Okay, parang may video na tayo nito. Doble-doble yung ano ko. Pero okay lang, sige. Hindi, dito na rin lang tayo eh. So ito po yung possible na maging lugar ho ninyo. Ito. At punta naman tayo sa twenty-eight. Sana dito din. twenty-five, twenty-seven sa kabila. Pero uh, corner lot na rin kayo sa dulo. Katulad nung kay Sir Ronaldo Tagle. Kaya no, ikita nyo, may bakod na nabakal. So kabilaan lang. Okay, so ito yung pagiging lugar para doon sa... Ay, kay Sir Ronaldo Tagle rin pala yung nineteen. So kabilaan lang pala sir, oh. Yung hanap nyo, magkatapat kayo twenty-seven twenty-eight sa Block one, one hundred sixteen tsaka Block one hundred eleven, magkatapat to kayo yung twenty-seven tsaka twenty-eight. Yung Block one twenty-one, sa likod lang ho nitong uh, Block one hundred sixteen. So ito po yung nineteen. Tatlo pala yung pinahanap nyo. Ayan, oh. Ito na po siya. Okay. So ayun. Punta naman tayo dun sa kabila. Sa kay sa lot twenty-eight kay Ma'am Rosemary Arimado. Diba? Okay. Sana lang, then ta done na tayo.
So ito yung lugar. Ayan, may sa kabila niyan, may mga may mga narelocate na. Kita nyo, merong may taxi, siguro may mga pinaayos na, hollow block na, papaayos na sila. Ayan, ang dami ng tao dito. So buhay na buhay na tong lugar na to. Kasi ayun oh, halos dito sa kabila, may mga tao na maliban dito sa may Parkstone Extension kung tawagin ko. Okay. So, nanggaling na tayo dito nung last time. Tapos, ito na yung lugar. Ayun yung Block one twenty-one. So, yung katapat mo ay Block one twenty-two. Ang ganda rito sa lugar na to kasi alam niyo kung bakit? Ang lapad ng harap niya niya, no? Kasi main road ito eh. Itong kalsada na to, ayan oh, may gutter oh. Ayan oh. Diba? So, lapad ng harap. So, swerte yung mga mapupunta dito sa lugar na to. Dito sa may Block one twenty-one, Lot twenty-eight, ayun ho. Lapit tayo. <laughs> At dito, dead end na rin. So, meron pa kayong espasyo dito. Pwede pa kayong gumawa ng parang tambayan nyo rito. At ito, private na dito eh. So, kikita nyo yung gate na yan, oh, kulay pula. So, at ito yung lugar ninyo. At ito, di ba? May espasyong lupa ka pa rito na pwede nyo maging gawaan tambayan katulad din dun sa kabila, oh. Swerte, oh. Diba? So, ito po yung magiging lugar nito, yung possible na maging bahay ho ninyo. So, ayan ay uh, connection ng tubig or ano. Okay, so ayan. Ito po yung Block one twenty-one, Lot twenty-eight. At ito yung loob ng bahay. So, syempre may kwarto. Walang pinagkaiba kasi bukas yung bahay. Ayan. At uh, may doorknob. Ay, nakalak, matigas. Hindi natin mabuksan to. Tigas. So, ayan po. So, wala pang, dito sa extension, Parkstone Extension, ay uh, wala pang mga kuryente yung mga bahay dito. No, karamihan, pero mayroon ng ilan na may mga kuryente na yan. So, ayan, sir, uh, shout out na tayo. Shout out kay Sir Ronaldo Tagle, yung pinanap niyo, uh, Block one hundred sixteen, Block one hundred eleven, Block one hundred twenty-one. So, magkakalapit lang ho kayo. So, yung kay naman doon sa twenty-seven and twenty-eight na lot ay uh, magkatapat po yung bahay ho nin, bahay po ninyo. Tapos dito naman sa one twenty-one, lot, uh, lot nineteen. Ay, mali. Sorry, <laughs> sorry sir. Ah, nalilito ako doon sa ano. So yung nineteen pala.
Block one twenty-one. Nasa kabila na. Ano ba to? Nakita na natin. Saan pa pinahanap niya? Ay, okay na pala yun, no? Uh, shout kay Sir uh, Tagle. So, kabilaan lang kayo kay Ma'am ano na pala tayo, one twenty-one. Ma'am Rosemary uh, Arimado, no? So, ito pala yung pinahanap ninyo. Hindi pala kay Sir Tagle yan. Nalilito ako. At yan, yung Block one twenty-one, Lot twenty-eight, no? Inuulit ko, Ma'am, uh, Ma'am Rosemary Arimado. At ito, para sa akin, ang ganda ng pwesto ninyo. Dulo na kayo. Corner lot na kayo sa dulo. Galing doon, pagpasok dito. Ayan yung main road na yan dyan. Pasok dito sa loob. Kung nakikita, nakikita nyo ba? Ayan dyan. No? Main road dyan. Pasok dito sa loob. Yan. Pasok, pasok. Papunta dito kayo na yung last. Ayan oh. At may espasyo pa kayo dito. Ayan oh. Pwede nyo pang gawin ng kung ano yan, tambayan. At yung harap ninyo, malapad. Dito sa lugar nito, malapad yung harap ninyo kasi yung main road to. At ito na yung private, uh, private na, private lot. So ayan, may gate na pula. So yung may-ari ng lupa, siyempre, papasok dito para makapunta, dadaan dito para, para makapasok siya dyan sa property nila. Okay? So yun, correction ha, hindi pala kay Sir uh, Tagle ito. Kay Ma'am Rosemary Arimado. So Block one twenty-one, Lot twenty-eight. Pagpasensyahan nyo na ako kasi nalilito <laughs> ako. Naduduling ako titingin dito sa kodigo natin. Okay, yun na nga. Shoutout kay Sir Ronaldo Tagle. So magkakaharap lang halos kayo. Tapos shoutout kay Fishful Goldfish slash Mary Jane Lopez. At uh, shoutout kay Ma'am Rosemary Arima Arimado. So ang ganda ng lugar ninyo. Para sa akin ha, hindi ko lang alam sa inyo. No? Pero para sa akin, ang ganda ng lugar ninyo. Kasi corner lot na kayo. Ayun, yung lugar nyo na yan. May lupa pa kayong bakanting kapiraso, tapos yung harap ninyo ang lalapad. At higit sa lahat, kumbaga wala nang ibang dadaan pa, no, na ibang tao, kundi kayo na lang mga nakatira dito sa lugar na to. Diba? Ibig sabihin, wala nang mga passerby na galing sa ibang mga block para dumaan, lumusot, papunta doon sa kabilang block. Dahil bakit? Dulo na kayo, private lot na yung dulo na yan, naka-gate na yan. So yung dadaan lang dito, yung may-ari na ng lupa dyan sa, dyan sa kabila na yan, yung sa malaking gate na yan. Diba? So yun, wala pang karamihan dito na mga kuryente. Sana uh, ma-relocate na kayo dito itong taon na to. Okay, so isa pa. So shout out kay Ma'am uh, Rosalinda Gro at ah, shout out kay Asunson Ricarte at another ah, shout out kay Peaceful Goldfish. So maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong suporta sa ating YouTube channel at ah, sa panunod ninyo sa mga videos natin na ina-upload, no, nat sa ating channel. Okay, maraming maraming pong salamat sa inyong suporta. Thank you. Go na tayo.